<coughs> Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaksyon Mo, Birada Ko. Okay, sa mga kababayan po natin nagtatanong, pasensya na po kayo ha, dahil tulad nga po ng sinabi ko, talagang itong mga buwan na to ay napaka-busy po ng inyong lingkod, kaya minsan isang beses na lang po tayo nakakapag-vlog. No? Pero ganoon pa man, sisikapin po natin na tayo po'y makakapag-upload ng mga video tungkol po sa ating mga reaksyon, no? Pasensya na po kayo at talagang inaasikaso ko rin po kasi yung bagong lupa po kasi na nabili natin, no? Kasi awat tulong po ng Diyos, eh, nabenta na po yung lupa na binibenta natin. Kaya ayun, bumili rin tayo ng maliit din na lupain para naman po matayuan din natin ng sarili nating bahay, no? So okay, sa araw nito mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin ito pong kumbaga naging reaction po o sa ginawa po ni Senador Risa Hontiveros. So para maintindihan po ninyo, pansamantala ito po'y panoorin muna po natin.
Sir, sino po yung mga kinasuhan ay sinama po natin sa reklamo natin sa NBI?
Una, nandito ako ngayong umaga, gaya ng sinabi kong gagawin nung Lunes, kasama sina Attorney Britannico at yung kanilang firm para maghain ng reklamo sa National Bureau of Investigation. Pangunahing layunin ng reklamo, alamin sino o sino-sino ang nasa likod ng pag-produce ng video, dalawang video na ni Michael Maurilio. Dahil hanggang ngayon, wala pa ring umaamin, wala pa ring nag-aangkin. At pangalawa, para imbestigahan din sa pamamagitan ng reklamo ito, yung mga vlogger na pinamumudmod at dinadagdagan pa ang mga kasinungalingang nakalagay sa mga video ni Michael Maurilio. Kabilang po dyan sina Krizette Chu, Jay Sonza, Sass Sasot, Trixie Cruz Angeles, Banat By at iba pa. So abangan po natin ang progress nitong investigasyon. Unang hakbang pa lang ito, aalamin po namin at sa payo ng aking mga abogado kung sino pa ang dapat kasuhan at ano-ano pa ang dapat ikaso sa kanila.
Initially, Senator, ang final niyo po ay perjury po ba o meron po libel din?
Batay sa payo ng aking mga abogado, cyber libel ang appropriate na ireklamo dito. Sabihin ko po sa inyo, bilang isang nagtatrabaho sa public service, bukas ako lagi at dapat lang bukas lagi sa mga puna, sa mga kritisismo. Pero hinding, hinding, hindi ako papayag sa ganitong mga pagsisinungaling, mga mapapanganib na pagsisinungaling, lalo na't Ang tinarget ay hindi lang ako. Ang tinarget ay ang mga witnesses, ang tinarget pati mga staff ko, tinarget ang Senado mismo.
So yun, no? So napakinggan po ninyo mga minamahal ko mga kababayan. Sabi po ni Senador Risa Hontiveros na ang target dito hindi lamang po siya, kundi pati yung mga witnesses, yung mga staff niya sa kanyang opisina, maging ang Senado, no? So ang rekomenda rin sa kanya ng kanyang mga abogado ay kasuhan ng cyber libel. No, nabanggit po doon yung pangalan po ng mga tulongges na mga vlogger ni Quiboloy, Jay Sonza, siyempre mas kilalang kilala po natin ito pong si Bayad Bay, no? So nako, mukhang dumadami na po yung kaso nito ni Bayag Bay na kung saan ay wala naman talagang bayag kundi mayroong puday, no? So tama lang po para sa akin ito pong ginagawa po ng ating mahal na Senadora <clears throat> Risa Hontiveros. So kinakailangan po talaga na alamin, tukuyin. Ngayon, sabi nga po niya, hindi, wala pa ring umaangkin sa likod ng mga naglalabas ng mga fake news. Eh pero, siyempre, sino ba ang nangunguna? Sino ba ang, kahit hindi na sila umangkin, alam naman po natin kung sino. No? Kahit hindi sila umangkin, alam natin na talagang gumaganti po ito pong si Quiboloy dito po sa ating minamahal na Senadora Risa Hontiveros. So kaya nga tulad ng sinasabi ko mga minamahal ko mga kababayan, eh siguro po hindi po talaga matanggap nito ni Quiboloy na kaya siya natalo sa eleksyon o kaya habang buhay na siyang mabubulok. Siguro naisip niya, nako, mabubulok na lang din naman ako sa kulungan, eh mas mabuti pa nasirain ko na lang talaga itong si Hontiveros gamit ang pera ko, gamit ang mga tauhan ko, gamit ang mga vlogger ko na nababayaran ko. So malamang yan po ang nasa isip ni Quiboloy. Eh ang laki ng nagastos niya, 'di ba? Ang dami niyang sinabi, ang dami niyang gustong panukala na hindi naman kapanipaniwala. Kasi kung titignan po ninyo, nung nasa labas pa si Quiboloy, bakit hindi niya ginawa yan kung talaga meron siyang malasakit sa mga Pilipino? Kung kailan nakulong siya, tsaka ngayon siya nakagawa ng sinasabi niyang mahigit sa, kung di ako nagkakamali, mahigit sa 70 na panukala. Sobrang dami na panukala. Sumobra pa sa inaakala natin, sumobra pa dun sa mga magigiting na mga senador natin, katulad ni Senador Trillanes, di ba? So, para sa akin mga minamahal ko mga kababayan, ano, kahit hindi aminin tulad ng sinasabi ko, Kahit walang umaamin, walang nagsasabi, pero para sa akin, ito bibigyang diin ko na po mga minamahal ko mga kababayan, wala na pong ibang pwedeng gumawa niyan. Wala na pong ibang pwedeng gumawa niyan kundi ito pong si Quiboloy. Na kung saan hindi matanggap yung kanyang pagkatalo. At syempre, alam naman natin na kung si Quiboloy man ang may kagagawa nito, syempre binabackupan po siya ng kanyang mga kapartido, binabackupan po siya ng kanyang mga aso, ng kanyang mga vlogger na bayaran. So dito, magkakaalaman mga minamahal ko mga kababayan. At syempre, pag nakasuhan na itong si Bayad Bay, pag nakasuhan na itong mga ito, tatamimi na ito, matatakot na ito. At syempre, pag nakuha naman itong si Michael, itong alias Rene, no? Pag nakuha ito, sigurado ko na talagang mas lalabas po ang katotohanan na talagang malulunok niya ang lahat ng kanyang mga kasinungalingan kasi matibay po ang ebidensya ng ating minamahal na Senador Risa Hontiveros na sa simula't simula pa lang hindi po sila magkakilala at hindi po si Senador Risa Hontiveros ang lumapit sa kanya para tumistigo, kundi siya ang sumulat ng dalawang beses. So doon pa lang panalo na po tayo, matibay na ebidensya na po yon na kung talagang si Senador Risa Hontiveros talaga ang may gusto, hindi sana si Senador Risa Hontiveros ang lumapit sa kanya. So sa batas, siyempre kahit hindi naman tayo abogado, alam na natin na kung talagang si Senador Risa Hontiveros ang may kagustuhan na lumantad si Rene, eh di sana si Senador Risa Hontiveros ang pumunta sa kanya at nakiusap na lumabas. Pero hindi po. Ayon po sa ating minamahal na senadora, dalawang beses po na sumulat sa kanya ito pong si alias Rene, na kung saan hindi naman po siya yung pinaka-star witness, no? Sa 14 yata, kung di ako nagkakamali, yes. Kung sa 14, mukhang siya pa yung hindi star witness, siya pa yung ano, na kung saan, eh siya pa tong nanira. Pero tulad na sinabi ko nung mga nakarang araw sa ating pag-aanalisa, maaaring sinadya po na itinanim ng o ni Quiboloy itong si alias Rene doon sa Senado para magsalita ng laban sa mga Duterte at sa kanya, para nang sa ganon, pagbandang huli, pwede niya nang utusan ito na, o sige, baliktarin mo na, para ang mangyayari, sinisiraan lang kami. So parang ang nangyari dito kay alias Rene, para siyang depenetration agent. Ganun ang nangyari sa kanya, para siyang ipinadala para magsalita ng laban sa mga Duterte at pagkatapos ang misyon niya ay baliktarin. Para nang sa ganon, mga minamahal ko mga kababayan, lumabas na naninira lamang po itong ating minamahal na si Senadora Risa Hontiveros. So, yan po ang nakikita natin at yan din po ay kinonsulta ko sa ating mga kaibigan sa NBI, Sa ating mga kaibigan sa NICA, sa ating mga kaibigan ng mga lawyer. So tinanong ko kung pwede bang mangyari o pwede bang magkatotoo yung sinasabi ko, yung pag-aanalisa ko na pwedeng ganon. So karamihan po sa kanila, iisa lang po ang naging tugon sa akin. Posible. Posible kasi hindi malayong mangyari na talagang ginawa nilang pambala o ginawa nilang pain itong si alias Rene para magsalita doon sa Senado laban kay Duterte dahil alam nila na kapanipaniwala po ang lahat ng mga lumalabas na ebidensya laban po kay Quiboloy maging sa mga Duterte. So dahil sinasabi din nila na kaya lamang iniisyuhan si Quiboloy dahil nga sa kapartido ito ng mga Duterte. Kaya kung papansinin ninyo yung detalye po ni alias Rene na ganito, ganyan, ganito, ganyan, na kasi sa si Duterte at si Quiboloy ay ganyan, detalyado, detalyado. At meron siyang sinabi na bagamat detalyado, pero sumasalungat po doon sa sinasabi po ni alias Rene na mayroon daw landingan ng chopper. Pero nung hindi pa po natatapos yung hearing doon sa Senado, pinakita na po ng KOJC na hindi totoo yon. So ibig sabihin, doon pa lang meron na silang pasiunang pagpapabulaan doon po sa akusasyon laban po dito kay Quiboloy. So hindi na tayo magtataka, no? Hindi na tayo magtataka dahil hindi naman po imposible sa panahon na ito na mangyari yan. Kaya nga malamang itong si alias Rene ay naging pambala lamang po ng mga o na nito ni Quiboloy para kung sakali man na hindi siya manalo, ito po si alias Rene ay gagamitin nila para lamang po sabihin na kaya natalo si Quiboloy, kaya nakulong si Quiboloy dahil kay Senador Risa Hontiveros na nanira lamang o namumulitika lamang. So, sana sa lalong madaling panahon, pag nakasuhan ito, okay, pag nakasuhan na, eh pero nakasuhan na, yes, nakasuhan na pala kasi pumunta na nga pala ng NBI, ito pong ating minamahal na Senador Risa Hontiveros. At pagka, siyempre, may hearing yan, may hearing na dadaluhan niyang mga yan. So doon, mga minamahal ko mga kababayan, dito magkakapura-pura na naman po ng sagot etong mga chulokoy na to. No? Magkakapura-pura na naman yan. O, paano nyo nasabi to? May ebidensya ba kayo? O, eh, hindi nyo alam kung ano nangyari dito. Eh, kinidnap nga eh.
'Di ba? Malakas ang posibilidad na dahil kinidnap nga, dahil ayon sa huling balita, tumawag si alias Rene, humihingi ng saklolo dahil kinidnap nga siya after 2 days o 3 days ba, ayun na, may lumabas na na video na kesyo ganito daw. So, malaki ang posibilidad at maaaring panigan ng judge na, teka, hindi lang sa pelikula pwedeng mangyari na yung isang tao ay bumabaliktad dahil sa nasa critical siya na sitwasyon. So hindi natin alam, di ba? Tulad nga ng sinabi ko, baka kaya biglang bumaliktad din si Rene dahil nasa harapan niya yung tao habang nagbibideo ay mayroong barel. O hindi naman, pinagbantaan siya na pag hindi mo kami sinunod, baka hindi mo na makita pamilya mo, baka hindi ka na makabalik ng buhay. So maaaring ganon ang naging karanasan o nangyayari ngayon kay alias Rene. No? So siyempre, wala siyang magagawa dahil nasa kamay nga siya ng mga kumidnap sa kanya kasi last niyang sinabi, kinidnap siya. Ibig sabihin, dahil hindi pa siya lumalabas, hindi pa siya malaya, nasa kamay pa rin siya ng mga kidnapper. So, kung kayo, siyempre mag-iisip kayo, teka, oo, mukhang pwede rin na mangyari na kaya gano'n, eh, kontrolado si Rene ng mga kumidnap sa kanya. So, hindi malayong mangyari na kontrolado talaga siya. O, sa kabilang banda, kung hindi man siya kontrolado, maaaring ibinala talaga siya o pinain talaga siya doon sa Senado para magsalita ng laban sa mga Duterte, maging kay Quiboloy, para pagdating ng ilang buwan, no, ay bumaliktad para nang sa ganun lumabas na sinisiraan lamang o pinupolitika lamang sila. So maaaring ganun ang naging rules nitong ni alias Rene o ni Michael, no? So pero ganun pa man, salamat at hindi po naduduwag ang ating minamahal na Senador Risa Hontiveros. Talagang naninindigan po siya, mga minamahal ko mga kababayan. Salamat po sa ating talagang napakatapang na Senador Risa Hontiveros. So ganun pa man, mabuhay ka po, Ma'am Hontiveros. Sana marami pang mga senador na katulad mo na naninindigan sa katotohanan at hindi sa kasinungalingan. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.